Alam nyo ba na ayon sa iilang mga pag-aaral ay itong generation na kinabibilangan natin ngayon ang huling makakakita ng mga alitaptap o fireflies? Sa bidyong ito, yan ang aalamin natin. Ngayong araw ay naimbitahan ako ni Motorite na sumama sa kanyang tour, ang Firefly Watching. At kung naghahanap po kayo ng mga travel and tours para sa inyong gala, ay inaanyayahan ko po kayo na mag-book sa Dolphin and Whales Travel and Tour. Sila ay nag-aalok ng dekalidad na serbisyo at tiyak ako na magugustuhan nyo.
So that is your environment that you can use ten days here only in Puerto Princesa.
So ano nga ba ang mga alitaptap? Sa Ingles, ito ay tinatawag na lightning bug o fireflies. Ito ay isang uri ng insekto na kabilang sa pamilyang Lampyridae. Sila ay kilala sa kanilang natatanging kagandahan at kakayahan na maglabas ng liwanag sa gabi. Ito ay karaniwang kulay dilaw o berde. Ang pag-iilaw ng mga alitaptap ay tinatawag na bioluminescence. At ang pangunahing layunin kung bakit umiilaw ang mga alitaptap ay dahil ito ang paraan ng kanilang komunikasyon, lalo na sa paghahanap ng kanilang kapareha. Ang mga alitaptap ay tinuturing na bioindicators. Ibig sabihin, ang kanilang presensya ay maaaring magpahiwatig ng kalusugan ng isang lugar o ekosistema. Sila ay sensitive sa kanilang tirahan at polusyon. Kaya kung nawala ang mga alitaptap sa lugar na dati namang meron, maaaring ang lugar na ito ay sinyalis na nasisira na at nawawala na ang kanilang natural na tirahan. Ito ay dahil sa urbanisasyon at patuloy na pagtatayo ng mga infrastruktura na nagiging sanhi ng malawakang polusyon, kaya naaapektuhan ang mga alitaptap dahil dito. Nakakalungkot isipin na ayon sa iilang pag-aaral ay maaaring dumating ang panahon na tuluyan ng mawala ang mga alitaptap o fireflies. Ang ilan sa mga dahilan ay ang pagkawala ng kanilang natural na tirahan dahil sa urbanisasyon o ang patuloy na pagtatayo ng mga infrastruktura. Paggamit ng mga pesticide, ito ay nakaapekto sa kanila dahil pinapatay nito ang kanilang mga prey tulad ng snails at slugs na mahalaga sa kanilang larvae. Isa pang dahilan ay ang polusyon sa liwanag. Ang mga alitaptap ay gumagamit ng kanilang sariling ilaw para makipag-ugnayan at maghanap ng kapares. Ang sobrang artipisyal na ilaw sa gabi mula sa mga streetlights, bahay at mga gusali ay nakakagulo sa kanilang natural na courtship signals. Nagiging mahirap para sa mga lalaking alitaptap na makita ang kislap ng mga babaeng alitaptap at nagresulta sa pagbaba ng matagumpay na pagpaparami at kalaunay pagbaba ng kanilang populasyon.
Of course, rice. Vegetable, no added meat, by the way. We got also an amazing eggplant here. We got some uh, pork over here. We got some, uh, uh, this is sweet and sour fish. We got also shrimp. We got chicken adobo. We got cucumber salad. And we got also your vegetable egg.